So eto na nga mga insan, ang dami talagang atat na atat na matuloy yung impeachment hearing na yan ni V P Sara Duterte. Naku naman po. <laughs> Bakit mga insan? May mababago ba kapag natuloy yung hearing ng impeachment na yan ni V P Sara Duterte? Uunlad ba yung ating bansa? Magkakaroon ba ng dagdag na trabaho kapag nagkaroon ng impeachment trial dyan sa Senado? Di ba wala naman mga insan, gagastos lang lalo ang gobyerno kapag natuloy yung hearing dyan. Bakit hindi na lang nila gawin yung gagastusin nila dyan sa hearing sa Senado, dyan sa impeachment trial ni V P Sara Duterte, ay gawa nila ng proyekto para pakinabangan ng sambayanang Pilipino. Magkaroon ng dagdag na trabaho, pagkakitaan yung mga Pilipinong walang mahanap na trabaho ngayon dahil sa sobrang hirap ng buhay. Diba mga insan? Doon mananalo yung sambayanang Pilipino at hindi yung paghabol dyan sa impeachment trial na yan na personal lang naman na interes ang meron sila dyan. Umiepal nga ngayon yung mga dating mga natalo sa eleksyon eh. Maging yung mga hindi na kumandidato at wala na sa limelight ngayon sa politika ay nagsisibalikan at nagpaparamdam dyan sa impeachment na yan para magkaroon ulit sila ng spotlight dahil meron na naman yan siguradong ambisyon na tumakbo sa darating na twenty twenty-eight election, mga insan. Oh, di ba? <laughs> Huling-huli na sila sa gusto nilang gawin eh. Di ba mga insan? Hindi gustong papanagutin si V P Sara Duterte. Gusto lang talaga nila makabalik dyan sa pwesto. Yun lang yun. Kasi kung gusto nyong papanagutin talaga si V P Sara Duterte, hindi nyo kailangan ng impeachment. Kasuhan nyo kung talagang matibay yung ebidensya ninyo na meron siyang paglabag o pagnanakaw na ginawa sa kaban ng bayan, kasuhan ninyo. Doon kayo magharap sa, sa korte, hindi dito sa Senado. O di ba mga insan? <laughs> Hindi nyo ha.